Okay mga Lodi, no? May na-encounter akong error mga Lodi. Hindi nagtutuloy yung install ko ng ano ng O S. So nagpalit na ako ng O S. Uh, bagong O S na yan mga Lodi. Yan. Pat, pati yung S S D pinalitan ko na rin. Yan. Ito. Yan. Ito. Bagong bago yan mga Lodi. Yan, S S D. Okay. Ito ang error niya mga Lodi, oh. Ayan. Ayan. Error code. Ayan. Ah. So, nakuha ko ang problema niya kung ano yung problema niya, kung saan. Memory mga Lodi. Para lang magtuloy siya, tanggalin yung isang memory itong, itong itim. Yan. May problema yung isang memory mga Lodi. Tinanggal ko yan, tutuloy na yan mga Lodi. Yan. Ito, ha. Pag nagpa-format ako, ayan, hindi nagtutuloy. So, hinanap ko yung, nakita ko yung solution. Ang solution is memory pala yung problema. Papakita ko sa inyo mga Lodi. Ayan, okay. Ulitin ko muna to mga Lodi, ha. Okay, papakita ko muna sa inyo para malinaw mga Lodi. Ibo-boot up ko ulit. Restart natin. Kasi hindi yan magtutuloy yan mga Lodi. Ibo-boot muna natin sa O S mga Lodi, ha. Yan. F twelve. Ibang boot menu rito. Ah, F seven. Okay. Tapos ibo-boot natin. Hmm. Exit dito sa U S B. Okay. Kung bakit hindi siya nagtutuloy. Ayan. Makita. Papakita ko lang sa inyo mga Lodi. Ayan. Bago na rin tong installation ko mga Lodi. Okay. Ayan. Akala ko S S D yung problema mga Lodi. Nagpabili pa ako ng S S D. Okay, ito. Format na natin ulit. Okay. Ulitin lang natin. Okay, next. Na.
Okay, ayan, nag-blue screen na, okay. Hindi siya nagtutuloy, ganyan yung problema mga lodi, okay. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung isang memory mga lodi. Etong Hyper Fury. Okay, ito yung Hyper Fury. Tanggalin na natin tong isa. Okay, ito yung Hyper Fury mga lodi. Tanggalin na natin. Ito, tinanggal ko na. Okay mga lodi, no. Ibo-boot up na natin. Baka maka-encounter kayo ng ganyan kung bakit hindi nagtutuloy. Okay. Then, bubot natin ulit. Black lang siya. Okay. Lipat natin. Ay, hindi. Ayan na. Go na. Matagal lang. Okay. four gig na lang tuloy yung memory na ito mga lodi. Oh. Sayang, eight gig pa naman to. D D R four. Lipat na natin sa S S, uh, sa U S B. <clears throat> Oh, sayang. Sayang memory. Ayan. Sige, testing na natin. Tinanggal na natin yung isang memory. Okay. Okay, format natin ulit. Okay, next. Tignan natin mga lodi kung magtutuloy-tuloy yan. Tinanggal ko na tong memory na Hyper Fury. Pero ito talaga, may problema rin tong RAM stock. Pang boot up lang naman kasi itong mga ganito eh.
Ayan mga Lodi. Diba? Tutuloy-tuloy na. Abutin natin, patapos natin. Baka maka-encounter kayo ng ganyan mga Lodi. Memory pala yung problema. Akala ko ay O S or yung S S D. Ayan, bumili pa, bumili ako ng bagong S S D mga Lodi. Sayang, Hyper Fury, sayang. Sayang Hyper Fury, eight gig. Bakit may error? <clears throat> Kasi sabi kasi ng may-ari, nagbo-blue screen daw. So ang ginawa ko, pinormat ko, hindi nagtutuloy. Yan. Kaya bumili ako ng S S D. Yan. Ito pala yung problema. Ayan, sixty-seven percent na, sixty-eight na nga mga Lodi. Oh. Patapos lang natin yan para makita nyo na na-proof ko na ito yung problema mga Lodi. Ayan. Okay, eighty-four percent. eighty-five, six. Na, patatapos na mga Lodi, oh. Ayan, ninety-five percent. Mga Lodi, malapit na. Konti na lang. Ah, na-proof na natin. Hyper Fury, ano na nangyari sa'yo, Hyper Fury. D D R four, Hyper Fury. eight gig, sayang. Ayan na, natapos na mga Lodi, oh. Oh. Diba? See? Memory yung problema. Okay mga Lods. So hanggang dito na lang video natin mga Lodi. Hanggang sa muli.